Ay, morning guys. Magandang umaga mga kapatid. Umagang makalat. Dito po ulit ako sa aking farm. Ayan. Ganda ng aking giant pothos. Laki. Laki guys oh. Natira sa bagyong Kristine. Ayan. Di naman ganun kalakas rito guys yung bagyo kumpara kay Kristine, pero malakas din yung hangin kagabi. Tsaka ulan. Bala ko guys magwalis. Wawalisan ko tong kalat. Ang daming kalat na dahon. Ito guys oh. Pero hindi ko naman wawalisan to ng buo. Yung makakaya ko lang. Ito guys, daming kalat na dahon. Hmm. Tsaka yung iba sanga, naitabi na yung ibang sanga na malalaki guys. Ito dahon na lang guys. Tsaka yung mga bunga ng mahogany. Itatabi ko to guys mamaya. Nag-jogging pala ako guys. Katatapos ko lang mag-jogging. Oh, ito guys, ang daming kalat. Oh, sir! Oh, may mga bunga guys, oh, ng mahogany. Ang delikado yun, masagasaan. Itatabi ko lang guys. Ayan. Ito guys, yung hindi maganda pag maraming puno. Marami kang lilinisin pagkatapos ng bagyo. Ayan guys, wawalisin ko lang guys, itatabi ko lang. Daming kalat guys. Umalis na si Bagyong Opong. <laughs> Shout out Pong! Ang aking kababayan. Nakat magkatabi lang po ang lupa namin doon sa Aklan. Paring Opong. Enrico Refender Junior Kuya niya si Nung Dodoy. Shout out Nung Dodoy. Sana magparami ka pa ng mga coconut seedlings, yung dwarf. Marami po silang seedlings ng coconut. Mag-ipon ka pa Nung Dodoy para pag nagbakasyon makahingi uli ako. <laughs> Abay, ganun eh. O malay mo, pwede naman kong ibebenta kasi mahal din guys ang seedlings. Depende sa klase, merong three hundred, may two fifty, may one fifty. Hindi pare-pareho guys ang presyo. O kaya pumasyal kayo sa D A, Department of Agriculture. Kung minsan namimigay guys ang ating gobyerno ng mga seedlings. Pero hindi siya ganun kadali. Minsan gusto nila seminar ka muna roon bago kanila bigyan. Minsan gusto nila guys, tayo kayo ng grupo Parang kooperatiba, may konting seminar, ayan. Para bigyan kayo ng seedlings. May mga ganun guys sa probinsya eh. Meron din nga guys nagbibigay ng similya ng mga hito o kaya similya ng tilapia. Meron yan sa mga Bacolod. Ewan ko lang guys sa probinsya namin. Baka meron din. Ito ako guys. Aba, three minutes na. Ito guys yung mga tanim ko sa gulong oh. Mahaba na to guys. Ayun. Mula doon guys oh. Mula roon sa dulo, sa nilakad ko. Ito may mga nakagulong na to guys hanggang dito. Ba, three minutes na. Nandito guys. Ang daming kalat guys. Saka ang daming bunga ng mahogani. Ayun. Magtanim po pala tayo sa probinsya ng coconut na dwarf. Kasi guys, ang dwarf coconut mabilis siya. four lang, four to five years. Mamumunga na siya. Samantala yung native guys, halos eight yan. eight years to ten. Mga ten years lang yan bago mamunga, lalo na kung hindi mo naman naalagaan. Sabi mo, ten years. Eh, yung iba tinatamad magtanim kasi matagal bago pakinabangan. Okay, sa daming bunga ng mahogani. Lalaki nito guys. Delikado to guys pag nabagsakan ka sa ulo mo. Baka ospital abutin mo nito kasi malaki to guys eh. Oh. Pag tinamaan ka nito sa ulo, may kalalagyan ka. Ito guys yung mga tanim ko oh, hanggang dito na. May mga bunga na, may mga suhi na guys. Ayan oh, nakakatuwa. Hmm, daming bunga guys na mahogani. Oh. Yung iba guys, nasa sagasaan. Oh, nadudurog. Oh, ayan. Okay lang kung sasakyan, pero kung motor ang makadali nito guys, delikado motor nito guys. Ma-outbalance ka. Ito guys, oh, itatabi ko lang itong mga sanga guys mamaya. Ito lang maitulong ko sa aking community. Ay ma'am!
Morning!
Morning ma'am, nagbablog ako.
Sipag naman ito.
Ito pala si ma'am na masipag din maghalaman. Katapat siya sa peste.
Sipag mo.
Hindi naman ma'am.
Kayo rin ba nagtanim ng doon, do? Sa circle?
Opo ma'am.
Mga ganyan?
Kasi minsan may kumukuha.
Ha?
Minsan may kumukuha. <laughs> Oo ma'am. Hanggang, hanggang doon na ma'am.
Ganda doon, no?
Pa, pababa na.
Oo nga.
<laughs> Sige ma'am.
Naayos mo.
Ma'am, ingat ka ma'am.
Diba? Ay.
Okay ma'am. O, si ma'am kababayan ko rin. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana po Mag-ingat po tayo lagi. Nung Dodoy, mag-ingat po kayo dyan. Shout out kay ma'am. Yung teacher, asawa nung Dodoy, teacher ko po la. Teacher ko po dati yan. <laughs> Teacher ko sa elementary. Ayan, si Nang Lilia Defender. Ayan. Ito na guys, hanggang dito na yung tanim ko guys. Ang ganda ng potos ko guys. Oo. Nilalagyan ko guys ng potos bawat puno. Sana walang kumuha. Nakatanim lang yan guys sa baso. Kung minsan guys, tinatangay eh, dala yung baso. <laughs> Guys. Ganda naman dito guys. O mo. Parang gubat to guys. Oh. Sa kamilya to guys ha, hindi ko to lupa. Ayun pa ang aming subdivision sa unahan. Ito guys is bakante. Ang pagkaalam ko guys, commercial to. Hindi ko alam bandang huli kung tatayuan nila to ng mga condominium. Pero siguro matagal pa yun guys. Ito guys, yung tanim ko guys, marami ng anak guys. Oh, ayan. May mga anak na. Wala nga lang siya sa gulong kasi kinakapos ako ng gulong guys. Ito guys, oh, ayan. May potos rin to guys. Mga puno guys, may potos oh. Ayan, naakyat na yun guys. Sana walang kumuha. Hanggang dito na guys yung gulong ko. Yan guys ang huli. Ayan, bukas guys, tatanim ako dito. Ayun na guys yung tinatakbuhan namin rotonda. Dami ko ng tanim guys, yung iba wala lang sa gulong. Ito guys, oh, ang ganda rin. Potos, giant na rin siya guys. Paakyat na rin. Guys, bye-bye sa inyo. Bye-bye potos. Marami pong salamat sa support niyo sa Reels. Shout out sa aking mga kababayan sa Aklan. Bye-bye!